May naantay ako. Wala pa rin. Hindi pa rin dumarating sa ati Lucy. ano na yung lango. Na yung lango. Kanina pa ako naghihintay eh. Magpakita ka lang. Patay ka talaga. Tanggulis lang mawala yung lango eh. Alam na alam niya pag may pangpatay ka eh. kaya ako, tapos may langon na panonood. Binuksan ko kasi yung pintuan namin. Tapos, alam niyo, ako lang yung nag-iitlog, tapos nagtitinapal. Pero, syempre, gustong-gusto ko kasi yung itlog na kung pula. Sayang talaga, nasunog yung ibang part Mmm. I love you. Tapos tinop, bae. Tulog yung kambal ko dyan, eh. Tulog na tulog pa siya oh. Tapos yung tulog niya. Nae. Tatawa ako dun sa kaibigan ko na ano sa Facebook. Pero batch ko yun nung 20, 2001. So, that was I, um, first year high school. Ilang years pa yun, nung no? tagal nang lumipas. Sikat na siya ngayon, parang nakikilala na siya ngayon sa Facebook yung piratang sablay. Ang kakilala niyo na mamana yun, madaling mamana yun. Tapos, yun siyang kinikwento na kaibigan daw niya na tatlo na muntik malunod dahil sa hindi hindi marunong pero dahil sa kantsaw nung kinantsawan ng mga classmate daw nila nung elementary days nila napa napalangoy eh, nung lumangoy daw yung isa, hindi siya nagtira ng hangin pa sa, ano, hindi <laughs> nagkauhug uhog siya, tapos matait tai yung, ano niya. Buti na lang yung dalawa naman, nung isasalba yung buhay niya, pati siya parang madadamay pa yung dalawa na mag, mag, ano, magsisave sa kanya. Tapos, Hindi, habang nagkikwento siya sa pamamana niya, kasi namamana yun sa mga ino. Naririnig ko yung ganyang kwento niya. Naalala ko tuloy yung kwento rin noon. Noon, noon. Yung lola, lolo, lolo, lolo ng mga pinsan ko noon. Na magaling din mamana. Naalala ko dahil sa kwento niya. Tapos nung tuninto ko sa kanya, syempre nagtsaga ako magchat kasi sumagot lang ako dun sa ano kasi sabi ko, kumusta naman yung tatlong batch mo? Nung elementary ko, elementary elementary kayo, buhay ba siya? Sabi ko, oo, buhay naman. Ah, siguro naman, natuto na silang lumangoy, sabi ko. Tapos, sabi ko, may kikwento rin ako sa'yo ganyan ganyan din yung nangyayari yung, yung ko eh pero yun matanda na siya magaling talagang mamana kahit malalim yung ilog na lalanguin niya para sisirin niya at makaakuha ng isda kayang kaya niya talaga tapos nung nagkataon isang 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 araw. 'Di ba meron kinikwentas yon nung mga tao noon lalo na yung mga mamamana, yung mga nag nangangaso ganyan, 'di ba? May mga kinikwentas-kwentas noon. Tapos nung may ganun siya, sumisig siya sa ilalim ng tubig. Hindi na nakita na uma, umahon. Nung nakita na lang ng mga kasamahan niya, buti magka nagkataon may kasama siya na pumunta ng ilog na namana. Na. Ngayon, nung nakita nilang, uy, nasaan na siya? Ba't hindi na umaahon? Pagtingin nila, may tae na palutang, oh. Lumulutang na yung, ano, yung tae. Ngayon, hinanap nila kung saan nang galing yung, ano. Ba't nakita nila. Sinisid nila doon sa ilalim. ng doon. Siyempre, isipin mo na lang yung palang kwintas niya, yung pinaka ano niya, ano um, pindan niya, pindan, pindan pa yung tawag na, pinaka ano niya, sumabit dun sa kung saan nakaipit dun sa bato na dalawa, sumabit yung pindan niya, di syempre na siguro nawalan na siya ng hangin dun sa loob, hakatanggal niya doon hanggang sa natait na siya mabas talaga na ano yun ang buti nakita nila patayin na yung ano yung sumusisit kaya kahit anong, sis, anong galing niyang sumisit hindi pa rin masasabi ng safe kaya sinabi ko dun sa kaibigan ko ingat ka baka mamaya may mga ganyan ka na sumisisit tanggalin mo yan Tawa nun sila Oh. Ang totoong kwento talaga yun. Lo, si Papa yung nagkwento dyan eh. Hmm. Yung kapatid kong mapangasal. May kas, yung pinsan, pinsan namin na apo na nung, nangya, nung namatay na yun kinakantsawan ba naman niya yung yung pinsan namin yung lolo mo daw noon ganyan ganyan <laughs> eh magaling mamana din yun parang namana yata niya din sa lolo niya yun magaling mamana tapos pag, ma pag pumunta sila sa ilog nagpipray daw yung kapatid ko kakakantsaw niya dun sa pinsan niya dun sa lolo niya eh. Baka matulad sa kanya kaya grabe daw to the prey daw siya pagka ano, lulusong siya sa tubig. na thirteen ba kayo sa kwento ko? Mga incident na ganyan, hindi talaga ma... Ano, kaya kailangan... Bago ka lumusong mag... Mananalangin ka talaga eh. Ang ng ano... Wala kasi silang ano, naubusan sila ng Spanish bread. Kaya sa quick melt, hello, ano malambot yung kanilang tinapay, madali siyang maano unlike sa ibang tinapay na pag sinasawang ang tagal, 'di ba? Ang tagal niyang makasipsip ng tagal malusaw. Hmm. Ito madali lang ang ba ang ano ang lok ang, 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 ang so, chok so, yeah. niya. Pinoy ka talaga. Mm ka raw marunong mag sawsaw ng tinapay sa kape, Di ka raw Pilipino. Si presidente natin, ang gaganyan din siya. Tapos yun. Wala akong Ay, meron pala tagal ni Ate Lucy umuwi ah. Musta kaya yun? Wala na akong ikikwento eh. Kaya hanggang dito lang ulit. Wala akong kasama yung aking kampal, si Hana ko. Anak ko. Uh, kasi nakatulog siya. Sarap ng tulog niya, naginaganong-ganong ko yung mata niya. Um, malalaman ako pag malalim ng tulog niya. Ginaganong-ganong ko yung mata niya. <laughs> Tawa ako sa Ito lang Pagkising ko, nabasa ko yung comment ng ano. Mga nag-comment dun sa sinabi ko. Ang haba kasi ng kwento ko eh tawa ko nung tawa. Lakas ng tawa ko. Nakatawa rin talaga eh. Wow, liwa, liwa. <sighs> Pakita ko sa'yo si Piratang Sabla. Ano? galing niya. Galing talaga oh. Yung nakakakuha siya ng malalaking uh, igat. Igat talaga. Laki talaga ng igat na pinukuha nila. Hello, Piratang Supply. I ano nyo naman, follow nyo naman si Piratang Supply. Kaibigan ko yan. Ang kwento ko rin naman sa buhay ni, ay sa, sa mga ano namin nila Piratang Supply since 2001 kasi magkaka kami nyo. Isang taon lang kami nagkasama sa ano eh, isang school kasi panilipat ko noon gawa ng mahirap ang buhay. Kailangan mong magpunta sa ibang bahay yung yung may kaya, tapos to serve supporting ka, ganun yung ginawa ko. Uh, mula nung third year, uh, second year, third year, fourth year, ganyan. So, three years po ako nung nag serve supporting. At uh, tumira ako sa bahay ng mga may kaya, na malapit dun sa school, napupuntahan mo, ganyan. Tapos matutrabaho pa sa kanila pag wala kang paso. Yun yung ginagawa ko noon. After that, ah, uh, nung magkakasama kami kina Pirata sa ito. Ano, um, nakaupo kami sa mesa, syempre, eh. tapos yung mesa kasi, di ba, sa estudyante, napaganyan, ay, pahaba yung mesa, eh, tapos may kurtina na nakaharang. Nakaganyan kami, syempre, pakal, nakapalda kay no Nung nakapalda, ay, nung may naramdaman na akong may tao sa ilalim pagsilip ko si piratang sablay, sabi ko, Hoy! May naninilip! Sabi ko, ang ganun. Pero sa igorot ko si Napi, Hoy! May siya si Sabi ko. Tapos, eh, hindi nakakaintindi yung mga Ilocano ka nakaupo doon sa igorot. Eh, sabi niya, Pssst. Sabi niya, ganun sa, naninilip doon sa ilalim ng mesa kung saan ay nat eh, nagtatago siya doon sa pa sa mga sa mga ano cover ng mesa loko loko yan eh pero siyempre eh, ganyan talaga mga bata maraming eh, kalukuhan hindi mo naman maaano kaya hanggang doon lang ang aking kwento sa inyo sa gabi ito sa hapo ito maraming salamat sa inyong panonood pakikinig at uh, uh, one day ay I... Sana rin um, nakapag sahod na rin tayo sa YT kaya ginagawa ko ito kasi sayang din yung alam nyo yung pinagpaguran ko rin Lang, nagpagod din ako dito sa <laughs> para magkaroon ng subscribers ganyan syempre ang dami rin mga effort din na ginagawa sa so, papabayaan mo lang yung gano'n so kailangan ko rin mag upload upload paminsan minsan ganyan kaya thank you do sa mga ano na nanood sa mga nanood nung kahit walang comment section naka-off ay nanood pa rin kayo salamat po sa inyong uh, suporta sa akin sa mga nag-subscribe at sa mga subscribers ko thank you so much sa mga kahit hindi mo subscribers nanonood salamat po sa inyo guys and mabuhay tayong lahat merry christmas merry christmas po bye bye